Meron ba sa inyong nakapansin itong ginawa ni B B M doon sa Batang Aeta? Tingnan nyo ginawa ni B B M, guys. Magugulat talaga kayo sa ginawa ni B B M. Pagmasdan nyo maigi, panoorin niya. Yan yun, pinasyalan niya yung mga batang Aeta, no? Dinala niya ng mga school supplies, mga relief goods. Ayan, tingnan nyo, pagmasdan nyo maigi, ayan. Ayan, no, nakita nyo? Ayan, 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 ayan. Yung batang yan, no? Nakita yan ni B B M. Yan, yung naka-red. Ayan, napansin niya, tingnan nyo, ayan, oo. Oh. Yung batang merong mimi, yung biyak yung dito. Nakita niyo yung reaction ni B B M? Bumalik siya, ayan, oh. Kinausap niya, tinawag niya si Secretary Rex Gatchalian, tsaka yung doktora, yung doktor, oh, tsaka yun, oh, si Pineda. Ayan, oh. Nakita niyo, minimuestra niya yung bibig ng bata. Ayan, oh, tinuturo niya, oh. Kasi nga napansin niya nga biyak yung bibig. Ayan, tingnan niyo yung bata, ayan. Ayan yun, oh. Oh, tingnan niyo naman. Sinabihan niya na ipaayos yung paggamot, asikasuhin yung mga ganyang klaseng bata na may problema. Ayan, nag, nag, uh, kinonfirm ni Secretary Rex Gatchalian sa kanyang uh, message sa, sa X. Ayan, oh. Nakita niyo kung gaano mahalin ni B B M yung mga batang Aeta? Sa palagay niyo ba, plastic yung ginawa ni B B M na yon? Ano masasabi niyo? I-comment niyo na lang sa comment section.